Hello, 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 hello. Magandang, magandang, magandang tanghali. Magandang tanghali, mga kabaklas, mga ka-idol. Saan man sulok ng mundo. Ayan, mga kabaklas, nandito po si Baklas TV channel sa may pier. Pier ng ano to siya, Maydolong. Maydolong proper. Ito po yung kanilang pantalan. Ito kanilang pier ng Maydolong. So, naka-stay put ngayon ang kanilang mga bangka kasi masyadong mahangin at medyo malalaki ang alon. So, stay put lang muna sila. So, ito ang kanilang pier ng Maydolong, Maydolong, Eastern Samar. Ayan, mga kabaklas ko, mga ka-idol ko, ayan. Magandang, magandang tanghali sa inyong lahat. Sabayan nyo na si Baklas TV channel mananghalian kasi nagpapahinga muna kami. Mag-resume kami mamaya ng mga 1:30. Ayan, ito kanilang palengke. Kanilang palengke, ito kanilang pier. Ayan. So, hindi po to kalakihan ang Maydolong. Ayan, mga kabaklas. Shout out, shout out sa inyong lahat. Mga kabaklas, mga ka-idol ko, saan man sulok ng mundo.
Wow!
Ayan. Nakita po ninyo ang mga nagpaka-stay put na bangka kaya hindi pwede maglayag kasi malalaki ang alon at mahangin. So, stay put muna sila, oh. Oh, maraming mga puti-puti ang mga ano, katubigan ng ano, karagatan. Ayan, mga kabaklas, mga ka-idol. Ayan.
Wow.
Ayan, nakikita po ninyo. Ayan, malalaki ang alon, hindi malakas ang hangin. So, hindi pwede sila maglayag. Ayan, mga kabaklas, mga ka-idol, shout out sa inyong lahat. Shout out. Ayan. Ito po yung ano, super maganda dito, mga kabaklas, sa anong oras na, mga 5:30 to 6. Kasi ito yung kanilang mga upuan.
Yes!
Ayan, mga kabaklas, oh. Dire-diretso po yan hanggang sa dulo. Puro upuan yan. Ayan, mga kabaklas, shout out sa inyong lahat. And God bless, God bless all, God bless. God bless. Ayan. Happy, happy Tuesday vibes. Ayan, mga kabaklas. Thank you and good afternoon sa inyong lahat. Ayan, mga kabaklas.
Yes!
Ayan. Thank you, thank you, thank you.